Maraming netizen ang nagtanong tungkol sa mga awarding body na kumilala kay Angelica Yulo, ang ina ng dalawang beses na Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Ngayong October 5, 2024, nakatakdang tumanggap si Angelica ng panibagong parangal mula sa Asia's Man at Woman of the Year Excellence Award bilang pinakamahusay na babae ng taon. Ayon sa awarding body, si Angelica Yulo ay isang proud na ina at asawa. Siya ay kikilalanin dahil sa kanyang kahanga-hangang paglalakbay bilang isang walang kapantay at tapat na ina. Ang kanyang walang kondisyong pagmamahal, lakas, at dedikasyon sa kanyang pamilya ay nagbigay inspirasyon sa mga ina sa buong mundo. Subalit, nagkaroon ng mga katanungan mula sa mga netizen, partikular si Troy Espiritu, na nag-imbestiga sa awarding body at natuklasan na ito ay umano'y nag-aalok ng mga parangal kapalit ng bayad. Sa isang larawan na ibinahagi ni Espiritu, lumabas ang isang mensahe mula sa awarding body na nagpapakita ng package na kinakailangan ng mga sponsor upang makuha ang pagkilala. Ayon sa mga detalye, ang mga minor sponsor ay kinakailangang magbayad ng 50,000 para sa pagkilala mula sa awarding body, kabilang na ang isang full-page colored ad at dalawang complimentary dinners. Samantalang ang mga basic sponsor naman ay kailangang magbayad ng 30,000 kapalit ng mga parangal, isang complimentary dinner, at iba pa. Dahil dito, nagalit at nagduda ang mga tao kung tunay nga bang legit ang mga parangal na ibinibigay ng awarding body. Maraming netizen ang nagbahagi ng kanilang mga opinyon, na may ilan na nagsasabing hindi nararapat na makilala ang isang tao kung ito ay kapalit ng pera. Ang isyung ito ay nagbigay diin sa mas malawak na problema ng komersyalisasyon ng mga parangal at pagkilala. Naging usap-usapan ang insidenteng ito sa social media, kung saan ang iba ay nagtatanong kung may mga ibang individual na nakatanggap ng kaparehong alok. Ang mga komento ay nagpapakita ng pagdududa sa kredibilidad ng awarding body, at ilan ang nagsabi na maaaring ito ay isang scheme lamang upang kumita ng pera. Ang ganitong isyu ay nagbigay diin sa mas malalim na pag-unawa sa kung paano dapat pahalagahan ang mga parangal at pagkilala. Dapat itong maging inspirasyon upang magpatuloy ang mga tao sa kanilang mga layunin at magbigay ng magandang halimbawa sa susunod na henerasyon. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang pagkilala sa mga totoong bayani ng lipunan ay dapat manatili at hindi dapat maging biktima ng komersyalismo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?